Pang ipinapatayo at ipapatayong infrastruktura ay manganganak ng isang lipunan hitik sa oportunidad. Mahaba po ang listahan ng mga suliraning minana at tinutugunan natin. Halimbawa, ang madalas na pag-brownout sa Mindanao, mulat sapul pa lang, naglalatag na tayo ng solusyon para dito. Ngunit batid natin ang problemang isang dekadang binaliwala ay hindi masusolusyonan sa isang tulugan. Sa ngayon, patuloy ang paggawa natin ng mga hakbang upang tugunan ang mga kakulangan at agarang pangangailangan. Nariyan po ang pagtulong natin sa electric cooperatives upang makapagpasok sila ng generator sets ng magpapabawas sa mga brownout. Magtutuloy-tuloy ito hanggang makumpleto na ang mga plantang magsusupply ng kuryente sa rehiyon. Pero hindi po talaga maubos ang kontra. Keso tataas daw ang presyo ng kuryente kapag may gensets dahil diesel ang ginagamit. May hydropower ngayon dahil tagulan. Kaya umuugong na naman ang reklamo laban sa mga genset. Pero pagpasok ng taginit, tsak, marami na naman po magrereklamo sa 8 oras ng brownout. Sa ibang bahagi naman po ng Pilipinas, gusto natin magtayo ng mga planta. Habang umuunlad kasi ang ekonomiya, tumataas din ang konsumo natin ng kuryente at kailangan dagdagan ang supply nito. Gusto ba natin kapag sinagad na ang mga pagkukunan, saka lang tayo gagawa ng planta? Eh paggawa po niyan, 2 hanggang 3 taon kada planta. Hindi po kabuting basta na lang susulpot ang mga ito. Kung maganda ang mungkahi, handa naman po tayo makinig. Pero sana naman ay makuha ng mga miron ang kabuuang konteksto ng sitwasyon. Halimbawa po, ang planta sa Redondo, Zambales. Pina-TRO dahil mas maganda raw ang renewable. Sinabi rin po ba nilang mas mahal itong ipatayo at mas mahal din ang magiging presyo ng enerhiya? Sinabi po kaya nilang hindi nito kaya tugunan ang base load o ang kapasidad na kailangan laging nariyan para hindi mag-brownout. Magtatayo ka ng wind, paano kung walang hangin? Kung solar, paano kung makulimlim? Lilinawin ko lang po. Naniniwala rin ako sa renewable energy at suportado natin ito. Pero dapat ding may baseload plant na sisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa ating mga tahanan at industriya. Mag-iingay pa rin po kaya ang mga kumukontra kung busy na sila sa kakapaypay dahil nag-brownout na?